Bagaman maswerte akong nasa lugar ako, sa paglipas ng mga taon ay naging mapag-alinlangan ako sa maraming bagay na naririnig ko. Ang mga mangangaso mula sa United Federation ay namumuhay ng ibang-iba, ngunit sa nakita ko sa mga online forum ay masaya sila sa paraan ng paggana ng mga bagay-bagay. Siyempre, maraming issue pa rin, ngunit wala kahit saan malapit sa kasindak-sindak gaya ng ginagawa ng lahat ng ating mga news network. Kahit ang magagandang bagay na nakikita mo online ay maaaring isang maling paglalarawan din. Kaya sa palagay ko ay kailangan kong bisitahin yon mismo upang makita kung paano ang mga bagay-bagay sa hinaharap. Pagkatapos kong makakain ang aking pagkain at maabsorb ang mga 40, vitality, at strength cores, pumunta ako sa kama upang magpahinga. Bago matulog, sinigurado kong i-activate ang Arctic Armor. Nawa. Vitality, 30. Focus. Strength, 30. Skill. Dumating ang umaga. Mga alas negatibo 6 ng umaga nang magising ako. Ang kama ay may outline ng hamog na nagyelo mula sa kung saan ako natutulog. Sinuri ko ang aking panel upang makita na ang Arctic Armor ay tumaas ang kasanayan nito sa 61. Ito ay naging bahagyang mas makapal at ngayon ay parang may isang baluti ng yelo sa buong katawan ko. Nakaramdam ako ng labis na ginhawa sa pagtulog gamit ang aktibong kasanayan. Ang aking katawan ay nakakaramdam ng isang pakiramdam ng paglamig sa buong katawan. Kumuha ako ng mabilis na shower at naglinis, at pagkatapos ay kumuha ng almusal sa dining area. Matapos matapos ang pagkain, sinuri ko ang paligid ng mga tindahan ng mga ngaso sa hotel para lang makita kung ang mga kasanayan na nasa isip ko ay naroon, ngunit hindi ako maswerte. Mayroong iba't ibang rank si hanggang IP skills, ngunit wala ni isa ang ganap na umaangkop sa mga alituntunin na nasa isip ko. Lumabas ako at humintong isa pang driver upang dalhin ako sa pinakamalaking awakened center sa Outer Bank na. Ang sentro na ito ay kasing laki ng isang stadium na may maraming mangangaso at ordinaryong tao na nagmamadali. Maaga pa ay puno na ito na may maraming bagay na ibinebenta o ipinagpapalit. Una akong pumunta upang ipagpalit ang core na hindi ko na-absorb sa isa sa mga tindahan, at ang aking account ay may dagdag na $155,000. Kahit na pagkatapos kong ma-absorb ang higit sa 40 core, ang natitira ay sapat pa rin upang magbigay sa akin ng ganito karami mula sa paglubog lamang sa dalawa dungeon. Ang perang ito ay nagdulot ng ngiti sa aking mukha, kahit na alam kong mawawala rin ito sa lalong madaling panahon. Hindi pinapansin ang lahat ng iba pa, pumunta ako sa tindahan na may malaking karatula ng skill books. Mayroong daan-daang mga skill book na nakalagay sa likod ng makapal na salamin na may mga paglalarawan na nakasulat.
Sa magkabilang gilid ng pasukan ay dalawang mangangaso na tila rank D o higit pa. Pumasok ako sa tindahan at sigurado, mayroong ilang mga libro na umaangkop sa aking pamantayan. Ang unang kasanayan na eksaktong umaangkop sa gusto ko ay ang Rank D Skill, Flames of Torment. Ang kasanayan ay nagpapahintulot sa iyo na magtapon ng haligi ng apoy sa pinakamalayong distansya na 10 metro at magtatagal hanggat ang enerhiya ay inilalapat. Ang kasanayan ay malapit sa rank C sa kapangyarihan, ngunit napapabayaan ng maraming mangangaso dahil sa mataas na katangian ng paggamit ng enerhiya nito. Perpektong umaangkop ito sa akin. Gamit ang mataas na pinsala nito, ang haligi ng apoy ay patuloy na magiging puro sa isang linya ng apoy na nagsusunog ng anumang nasa harap ko. Ang susunod na kasanayan na tumugma sa hinahanap ko at talagang may sapat akong pera upang bilhin ay isa pang rank D skill na tinatawag na Safeguard. Ito ay isang napakakakaibang kasanayan na nagdulot ng sakit ng ulo sa maraming mga tangke. Ang paggamit ng kasanayang ito ay lubos na nagpapataas ng iyong depensa, at ganap na sinisipsip ang lahat ng pinsala mula sa mga mas mababang ranggong kasanayan. Ang tanging disbentaha ay ang mataas na pangangailangan nito sa enerhiya at ang katotohanan na hindi ka makakapaggalaw habang ang kasanayang ito ay aktibo. Ang mga boses ay regular na gumagalaw at inaatake ang anumang bagay na nakakasira sa kanila. Kung nakikita nila na ang kanilang mga pag-atake ay hindi nakakapasok sa isang tangke na nakatayo, sila ay lilipat lamang upang salakayin ang ibang mga miyembro ng partido na nagdudulot nito ng pinsala. Ang mga tangke na unang gumamit ng kasanayang ito ay nagdulot ng pagkamatay ng maraming spellcaster dahil huli na silang nakakahabol sa halimaw pagkatapos na makalipat muli. Hindi mo rin kailanman gustong maging isang mage na may manipis na depensa upang gamitin ang kasanayang ito at manatili, sa sandaling maubos ang iyong mana ay mapapalibutan ka at dahil sa lahat ng ito, ang isang D-rank skill book na karaniwang nagkakahalaga ng humigit kumulang $100, nagawa kong bilhin ng $60,000. Gamit ang Flames of Torment na $90,000, halos nagamit ko na ang lahat ng perang kinita ko noong nakaraang araw. Ngayon, oras na upang bumalik sa Frozen Wasteland. Tumawag ako ng masasakyan pagkatapos kong matapos at dinala ako sa Frozen Wasteland, Dungeon sa loob ng 20 minuto. Nasa akin pa rin ang backpack ko dahil sapat na yon para magdala ng course na nahuhulog kahit paulit-ulit akong sumisid. Inilagay ko ang kamay ko sa isa sa mga parisukat ng monolith at bumalik ako sa malamig na sahig na may mga lobo na nagmamadali. Rank A Dungeon, 20 palapag, gaano kabilis ko kaya ito malilinis ngayon na mayroon na akong mga kasanayan sa Rank D? Mabilis kong inactivate ang Arctic Armor at Safeguard dahil gusto kong tiyakin kung gaano kapaki-pakinabang ang mga kasanayan. Pakiramdam ko ay naipit ang buong katawan ko sa lupa dahil hindi ako makagalaw kahit isang kalamnan man lang.
Isang transparent na layer ng enerhiya ang mabilis na nabuo sa ibabaw ng Arctic Armor at dumating ang mga nagmamadaling lobo. Ang pinakamalapit ay sumipa gamit ang malalaking kuko nito, ngunit hindi ko man lang naramdaman ang epekto dahil nabaliktad ang lobo. Ang Rank D, Safeguard, ay nagbigay ng halos ganap na depensa laban sa mga mababang ranggong halimaw at kasanayan, totoo ito. Gamit ang dalawang kasanayan sa depensa, pinanood ko ang mga lobo na sumugod sa akin at sinubukang kumamot, kumagat, at anumang maisip nila, ngunit hindi man lang nila nahawakan ang damit ko. Habang unti-unting bumabalik ang aking kumpiyansa, pagkatapos ay gumamit ako ng isang kasanayan na inaasam-asam ko, Flames of Torment. Isang nakasisilaw na sinag ng apoy ang mabilis na sumibol sa harapan ko, tumusok sa dalawa sa mga lobo na nakatayo sa tapat ko. Ang mga apoy ay literal na sinunog ang lugar kung saan nahawakan nila ang mga halimaw, nag-iwan ng mga butas sa kanilang mga katawan. Ang dalawang natitirang lobo sa tabi ko ay sumigaw ng takot, ngunit hindi ko sila binigyan ng oras at may dalawang pinagsama-samang apoy na mabilis na sumabog sa kanilang mga ulo. In-deactivate ko ang Flames of Torment at Safeguard at nakagalaw na ulit ako at pumunta ako upang tingnan ang mga lobo na tinusok ng haligi ng apoy sa harapan. May amoy na sunog sa hangin dahil halos kalahati ng kanilang katawan ang nasunog. Ang dugo na natitira sa kabilang kalahati ng kanilang mga katawan ay kumukulo at umuusok pa nga. Damn! Pinigilan ko ang aking pagkamangha habang sumugod ako pasulong na gustong makita pa kung gaano kadelikado ang bagong kasanayang ito. Pinanatili ko lang ang aktibong Arctic Armor at patuloy na naghagis ng mga apoy sa harapan ko para mapataas ang kasanayan nito. Ngayon na mas pamilyar na ako sa mga kasanayan, tila mas malapit ang kasanayan sa 100, mas malapit ang kasanayan na makapagdulot ng parehong pinsala, gaya ng isang kasanayan sa susunod na ranggo. Habang ang F-rank Fireball ay papalapit sa 100 sa kasanayan, ang bilis at pinsala nito ay halos kapareho ng isang A-rank na nakakasakit na kasanayan. Ayaw kong tuluyang iwanan ang Fireball ngayon na mayroon na akong rank D skill, Flames of Torment, dahil epektibo pa rin ito kapag ginamit ng maayos. Sa susunod na palapag, nang magsimulang lumitaw ang mga lobo, ay sinimulan ko ang Flames of Torment. Ginawa kong gumalaw ang haligi ng apoy ng pahalang sa halip na diretsyo lang, na nagdudulot ng literal na pagkatunaw ng mga hayop sa kalahati. Lahat ng limang nagmamadaling lobo. Patay mula sa isang pag-atake. Haha! Umiibig na ako sa kasanayang ito. Naramdaman ang pagmamadali sa madaling pag-overpower sa mga halimaw na ito, mas mabilis pa akong bumaba sa mga palapag.
Kahit na mga lobo, soro, o musk ox, ang Flames of Torment ay hindi nagtatangi at madaling sumunog sa mga hayop gamit ang napakataas nitong init. Ang pakiramdam ng adrenaline ay unti-unting nawala habang nakatayo ako sa hagdan patungo sa boss. Disente naman ako para makaalis ng buo kahapon, ngunit sisiguraduhin kong mas lubusan ko itong lalabas ngayon. Bumaba ako sa hagdan at pinanood ang natutulog na halimaw na bumangon ulit. Ang maliwanag na pulang mga mata nito ay sumusubok na tumusok sa akin. Walang pag-aksaya ng oras, isang haligi ng apoy ang sumibol sa harapan ko na parang isang namumulaklak na pulang bulaklak. Itinaas ng tumataas na oso ang malalaking paa nito upang protektahan ang katawan nito, ngunit sa pagkakataong ito ay walang pahinga mula sa apoy. Graa! Isang malungkot na ungol ang pinakawalan dahil ang mga paa ng halimaw ay hindi tumagal kahit isang segundo, pinasabog ang mga ito sa isang pagsabog ng laman at buto, patuloy sa katawan ng oso. Isang umuusok na butas ang mabilis na lumitaw sa gitna ng dibdib ng halimaw, pinipigilan ang mga ungol nito, at nagdulot ng pagbagsak nito pabalik sa malamig na matigas na lupa. Boom! Kinokontrol ang aking paghinga, tumingin ako sa malaking masa na nasusunog na ngayon sa harapan ko. Isang bagay na nagdulot sa akin ng takot noong isang araw, ay hindi man lang nakalapit ng ilang metro sa akin ngayon. Ipinikit ko ang aking mga mata habang nilalasap ko ang pakiramdam na ito, at pagkatapos ay sumulong upang kunin ang course at o. Hindi ito isang skill book sa pagkakataong ito, ngunit isang item. Mabilis kong nakilala ang kagamitan sa tabi ng malaking oso, Swift Boots, pinapataas ang bilis ng gumagamit. Ang item ay nagdulot ng ngiti sa aking mukha dahil bihira silang mahulog at makakakuha ng mataas na presyo. Ang pinakamagandang bagay tungkol sa mga item ay maaari mong gamitin, muling gamitin, at pagkatapos ay ibenta ang mga ito nang hindi nawawala ang kanilang halaga. Sinuot ko ang sapatos, naramdaman kong naging kapansin-pansing magaan ang katawan ko. Nagtatakbo ako sa paligid at kinumpirma na mas madali akong makagalaw. Mabilis na nilinis ang Rank A Dungeon, Frozen Wasteland, isang pakiramdam ng tagumpay ang sumibol habang papunta ako sa Berdeng Crystal. Bago lumabas, kinuha ko ang ilan sa mga Vitality at Strength course na nakolekta ko sa pagtakbo na ito at sinimulang kunin ang mga ito. Ang Rank F course ay nagpapahintulot sa isang mangangaso na mapalakas hanggang sa 50 puntos ng katangian, Rank A course hanggang sa 100, Rank B hanggang sa 150, at iba pa. Ang mga mangangaso na nakatayo sa tuktok ng mundo sa kasalukuyan ay malapit nang umabot sa 300 puntos ng katangian.
Hindi mahalaga kung gaano karaming F-rank cores ang iyong kinonsumo, kung gusto mong lampasan ang 50 sa iyong katangian, kailangan mong kunin ang rank A cores, na inuulit ang proseso para sa mas mataas na ranggo. Ang pagkuha ng rank A cores, habang ang aking mga stats ay nasa ilalim pa rin ng 50 ay nagdulot lamang sa kanila ng mas mabilis na pagtaas. Tumigil ako sa pagkuha ng ang Vitality at Strength ay parehong umabot sa 50 at gaya ng dati, ang Focus ay blanko kaya ang lahat ng mga core na iyon ay naisave sa bag. Inayos ko ang lahat at nilapitan ang kristal upang umalis sa dungeon. Habang hinawakan ko ang kristal at dinala ako sa labas ng monolith, nag-isip ako kung dapat ko bang ulitin ang dungeon na ito o pumunta sa isa sa ilang rank D dungeons sa Outer Bank na. Sa kasalukuyan ay may hawak akong dalawang rank D skills, ang isa ay hinihiwa ang mga halimaw sa rank A dungeon na parang papel, ang isa naman, kapag na-activate, ay gagawing halos hindi matitinag ako sa anumang pinsala sa ibaba ng rank D, at magbibigay ng malaking depensa kapag nakaharap sa mga halimaw ng katumbas na ranggo. Para sa kahusayan ng oras, mas lohikal na pumunta sa isang mas mataas na ranggong dungeon na nangangahulugang mas maraming palapag, mas maraming halimaw, at mas magagandang nahuhulog. Sa pagkakataong ito, hindi ako maaaring maging pabaya. Dahil nasa Frozen Wasteland na ako at tumagal ako ng wala pang 20 minuto para tapusin ang lahat, hindi dapat maging problema ang ulitin ang dungeon na ito ng isa o dalawang beses. Walang magiging sorpresa at garantisado ang aking kaligtasan, pati na rin ang katotohanan na kakaunti lang ang mga tao dito. Nagdesisyon na ako at nilapitan ang isa sa mga parisukat ng monolith, inilagay ang aking kamay at nawala pagkatapos. Ang ikalawang pagtakbo ng Frozen Wasteland ngayon ay nagdulot sa akin ng mas maraming cores, kasama ang karagdagan ng Blade Strike. Gamit ang isang pag-iwas ng iyong espada, magpalabas ng isang nakamamatay na pag-atake sa iyong mga kaaway. Ang kasanayang ito ay hindi gaanong kapaki-pakinabang para sa akin, kaya itinapon ko ito sa backpack at pumasok ulit sa ikatlong pagkakataon ngayon. Ang ikatlong pagtakbo ng Frozen Wasteland ay nagbigay sa akin ng katulad na halaga ng cores. Sa pagkakataong ito ay may medyo bihirang kasanayan, Summon Golem, tumatawag ng isang kapareha upang makipaglaban para sa iyo. Maraming mga ngaso ang bibili ng kasanayang ito sa sandaling maabot ito sa istante, dahil pinapayagan nito ang mga casters na magkaroon ng isa pang tangke, o ang mga knights at berserkers na magkaroon ng kapareha upang kunin ang pinsala sa loob ng ilang segundo. Hindi naman ito bagay sa aking estilo, dahil ito ay isang mabagal na golem at mabilis akong dumadaan sa mga halimaw na ito. Ang ibig sabihin lang nito para sa akin ay ang pagtanggap ng mas maraming pera para sa isang kasanayan. Ikaapat na pagtakbo, course lang, walang isang skill book o item. Ang pagtakbo na ito ay nakakainis. Ikalimang pagtakbo, mas maraming course at isang item, Kenshin's Sword. Kasing simple niyan, isang espada ito.
Hindi ko balak lumapit sa anumang halimaw, kaya ito ay ibebenta rin. Halos umaapaw na ang aking backpack, kaya pupunta ako sa isang awakened center upang ibenta ang mga bagay na nakolekta ko hanggang ngayon. Inaasam-asam ko ito dahil ang aking kita ngayon ay madaling lalampas sa kalahating milyon, ibig sabihin ay makakakuha na ako ng rank C skill. Nowa. Trabaho, mangangaso. Vitality, 50. Focus. Strength, 50. Kasanayan. Kagamitan. Sa isang hindi kilalang mansyon sa Outer Bank, ya. Sir, napansin po namin ang isang abnormality sa isa sa mga dungeon ngayon. Oh. At ano ang nangyari? Pinagmasdan ng butler ang walang interes na tingin ng lalaki sa harapan niya at nagpatuloy. Ang A-rank dungeon, Frozen Wasteland, ay biglang naging mula sa isang mapanganib na pagtatasa ng katamtaman hanggang sa mababa. Oh, kaya may gumagawa ng trabaho ko para sa akin habang abala ako sa C-rank dungeon. Opo, sir. Ngunit ang problema ay, ang pagbabagong ito ay nangyari sa loob ng 2 oras. Pagkatapos sabihin ng butler ang mga salitang ito, kumislap ang mga mata ng lalaking kausap niya. Sino iyon? Isang team o isang ranker na lang ang sumulpot. Hindi po namin alam, sir, kasalukuyan po naming tinitingnan. Butler. Mabuti, ipaalam mo sa akin sa lalong madaling panahon na malaman mo. Handa na ba ang mga babae? Ang atensyon ng lalaki ay mabilis na lumipat sa palapag sa itaas kung saan naramdaman niya ang ilang paggalaw. Opo, sir. Lahat ba ay bagong awaken? Opo, sir. Mabuti, huwag mo akong istorbohin sa susunod na isang oras. Pinanood ng butler na nakasuot ng itim na suit ang lalaki habang umaakyat sa hagdan. Ang pangunahing pag-aalala niya ngayon ay ang katotohanan na ang isang dungeon ay lumipat mula sa isang katamtamang antas ng panganib patungo sa mababa sa loob ng 2 oras. Nangangailangan ito na ang isang dungeon ay linisin ng isang team ng mga mataas na kasanayang mangangaso o isang napakakasanayang ranker ng maraming beses sa loob ng 2 oras na iyon. Sa kasalukuyan ay mayroon lamang isang mangangaso sa Outer Bank Glass na magagawang magdala ng isang dalubhasang team upang linisin ang isang dungeon sa napakataas na bilis, at tinitignan niya siya ngayon na papunta upang magsagawa ng ilang mga aktibidad. Yumuko ang butler sa kanyang tagapagtaguyod at pagkatapos ay lumingon upang alamin kung aling mga bagong mangangaso ang lumitaw sa kanilang lungsod. Bumalik ako sa Central Awakened Center ng Outer Bank Eas. Kasalukuyang ibinebenta ang mga item na hindi ko kailangan kasama ang course na hindi ko nasipsip. Bago bumaba rito, siniguro kong sinipsip ang A-rank course hanggang sa maabot ko ang 70 puntos ng katangian para sa Vitality at Strength.
Unti-unti kong inangkop ang bagong kapangyarihan na naramdaman ng aking katawan habang gumagalaw ako, nasasabik sa aking mabilis na pag-unlad. Ang natitirang mga course, item, at skill books ay lahat ay naibenta at mayroon akong dagdag na 674,000 na naideposito sa aking account. Ito ay isang bagay na hindi kapani-paniwala maliban kung ikaw ay isang mataas na ranggong hunter. Nagulat ang receptionist na humahawak sa aking order dahil ang bilang ng mga bagay na dala ko ay hindi tumutugma sa ranggo sa aking lisensya sa anumang paraan. Plano ko namang masubukan at taasan ang aking ranggo ngayon. Ang pagtalon mula sa F hanggang sa D ay hindi naman masyadong imposible, di ba? Ito ay isang bagay na nag-aalangan ako dahil 2 araw pa lamang ang nakalipas mula nang magrehistro ako bilang isang F-rank hunter. Tiyak na mapapatingin ang mga tao sa akin kung mabilis akong tataas ng ranggo. Hindi pa rin ako komportable na ipakita ang sarili ko bilang isang malakas na tao kung ang aking pinakamataas na kasanayan sa kasalukuyan ay rank D at malapit na akong makakuha ng rank C skill. Ang pagtaas ng aking ranggo ay pwedeng maghintay sa ngayon, walang pagmamadali. Papunta ako sa Skillbook shop upang bumili ng isang kasanayan na nakita ko na kahapon, ngunit hindi ko mabili. Rank C Skill, Arcanist Sphere of Protection, pinoprotektahan ng Arcane Energies ang caster mula sa lahat ng pinsala, ngunit may malaking halaga. Mayroong napakakaunting rank C skills na ibinebenta, dahil ang pinakamataas na C rank dungeon ay regular na nililinis ng tanging by rank hunter sa Outer Bank Glass kasama ang kanyang sariling team. Sa nakalipas na ilang buwan, marami sa mga C rank skills ay galing sa kanila. Ang Arcanist Sphere of Protection ay nagbibigay ng ganap na depensa sa anumang pag-atake ng parehong ranggo na ibinato sa iyo kasama ang isang mataas na depensa laban sa mga kasanayan ng mas mataas na ranggo, ay walang epekto sa paggalaw tulad ng safeguard, ngunit nangangailangan ng isang malaking halaga ng enerhiya upang manatiling aktibo. Halos luluwa ang puso ko nang mabili ko ang kasanayang ito. Narinig ko na ang kasabihan na ang pag-atake ang pinakamagandang depensa, ngunit ngayon na tinitingnan ko ang kasanayang ito, ang depensa ay tiyak na ang pinakamagandang depensa. May iba pang kamangha-manghang C-rank offensive skills na ipinakita na gusto kong bilhin, ngunit kailangan nilang maghintay pagkatapos kong sumisid sa mga dungeon ng ilang beses pa at taasan ang aking pondo. Ang mga offensive skills ay tiyak na sisira sa lahat ng nasa paningin kung gagamitin ko ang mga ito, ngunit hindi nila gagarantiyahan ang aking buhay. Kaya depensa muna, pag-atake mamaya. Bukod sa defensive rank C skill, bumili rin ako ng rank D, Danger Sense, na literal na nagpapahintulot sa iyo na maramdaman ang anumang bagay na maaaring kumuha ng iyong buhay ilang segundo bago ito mangyari. Ito ay isang napakahalagang kasanayan na may mataas ding paggamit ng enerhiya upang manatiling aktibo sa lahat ng oras. Ang Arcanist Sphere of Protection ay nagkakahalaga sa akin ng 550,000 kasama ang Danger Sense na kumuha ng isa pang 100,000.
Tiningnan ko ang rank C offensive skills na hindi ko pa mabili at umalis sa Awakened Center upang pumunta sa aking apartment sa pagkakataong ito. Plano kong doon magpalipas ng gabi at kunin ang aking laptop kasama ang iba pang mahahalagang bagay. Pagkatapos magbigay ng direksyon sa driver, nagpahinga ako sa likod ng sasakyan at natutunan ang Arcanist Sphere of Protection at Danger Sense. Agad kong inactivate ang Danger Sense, ngunit walang naramdaman na kakaiba. Inaakala ko na makakaramdam ako ng isang bagay kung ang aking buhay ay nasa panganib. Dumating kami sa sirang apartment complex sa kalahating oras. Sinulyapan ko ang lugar bago tumungo sa silid na tinitirhan ko sa nakalipas na mga buwan. Pagbukas ng pinto, nagulat ako na malaman na may tao sa aking apartment. Nang lumingon ang taong iyon, isang malakas na tunog ng pagring ang narinig ko sa aking ulo. Ito ay mapanganib. Ang lalaki ay nakasuot ng mga damit na naglalabas ng asul na ilaw, na nangangahulugang mga item, lahat ito. Nagsalita siya nang mapunta ang kanyang mga mata sa aking mukha. Noah Osmond. Namatay ang mga magulang, nag-iisa, nakarehistro bilang mangangaso ng mga 2 araw na lamang. Ang lalaki ay nagbabasa ng ilang papel habang nagsasalita. Nakilala ko ang mukha niya, siya ay isang sikat na tao sa Outer Bank na. Mabilis na naging seryoso ang aking mukha at inactivate ko ang Arcanist Sphere of Protection. Tumingin siya pataas at nagulat bago magpatuloy. Kasaysayan ng Dungeon Diving ay kinabibilangan ng Ape's Paradise at Frozen Wasteland. Naobserbahan na pumasok sa parehong dungeon ng mag-isa at linisin ang mga ito gamit ang ilan sa pinakamabilis na bilis ng paglilinis. Ngayon, bakit itinatago ng isang lalaki na tulad mo ang iyong kapangyarihan? Ibinalot niya ang mga papel at binigyan ako ng isang matalim na tingin. Ang buong katawan ko ay parang may mga karayom. Huminga ako ng malalim at pinakalma ang sarili habang naaalala kong may activated na C-rank defensive skill ako ngayon at sinabi. Ayaw ko ng gulo sa mga unang araw pagkatapos mag-awaken. Gulo ha? Well, palagi itong nakakahanap sa atin. Tinitigan niya ang paligid ng aking apartment bago magpatuloy. Hindi ako magtatagal dito, isang abalang tao ako. Dumating ako upang mag-alok ng olive branch. Naglakad-lakad siya sa aking apartment at nagpatuloy sa pagsasalita sa mapagmataas na tono na yon. Ang pinakamataas na dungeon sa magandang lungsod natin ay nangangailangan sa akin at sa isang team ng iba upang regular na linisin upang hindi mangyari ang dungeon break. Tinitingnan ang iyong nakalipas na 2 araw na kasaysayan at ang katotohanan na komportable mong mapanatili ang defensive skill na iyon pagkatapos ng lahat ng oras na ito. Ibig sabihin ang iyong kapangyarihan ay dapat na upper rank C, marahil ay malapit na sabay. Ngumiti siya habang sinabi niya ang huling bahagi. Ang lalaking ito ang nangungunang ranker sa Outer Bank na Y-Rank Hunter, Cohen Anderson. Kailangan namin ng mas maraming talento na tulad mo upang mapanatili ang kaligtasan ng lungsod na ito at ng mga Mamamayan nito. May mga nasawi kami paminsan-minsan at nangangailangan ng isa pang makapangyarihang mangangaso sa team. Ang susunod na dungeon dive ay 3 araw mula ngayon. Magtitipon tayo sa Solael's Castle ng alas 10 ng umaga, siguraduhin huwag itong palampasin. Tinapos niya ang huling ilang salita, tumingin pa sa paligid, at lumabas ng pinto nang hindi na ako tinitingnan. Naramdaman kong mabilis na kumukulo ang galit sa loob ko bago ko ito pinigilan. Paano nila ako nahanap ng napakabilis? Isinara ko ang pinto ng apartment at pumunta sa isang upuan na may kakilakilabot na ekspresyon sa aking mukha. Cohen Anderson. Ang pinakamakapangyarihang mangangaso sa lungsod na ito, at ang nasa harapan ng depensa laban sa C-Rank Dungeon, Solael's Castle. Ang Dungeon Monolith ay palaging nagpapakita ng isang malalim na kulay kahel, na nagpapakita na maaari itong lumiwanag ng pula anumang oras at maging sanhi ng dungeon break. Gumagawa si Cohen ng isang party upang linisin ang dungeon na ito ng 2 beses sa isang linggo. Ang mga mangangaso na bumubuo sa party na ito ay palaging nagbabago dahil may mga nasawi sa halos bawat dive. Ganoon kahirap ang isang C-rank dungeon. Kahit na may isang B-rank hunter na nangunguna sa team, may mga nasawi pa rin. Ang impormasyong ito ay karaniwan sa mga lokal na hunter platform. Ang mga bagong mangangaso ay regular na nire-recruit upang tumulong sa depensa ng lungsod, ngunit magkakaroon ng memoriam ng hindi bababa sa isang beses sa isang linggo para sa isang nabuwal na rank C hunter sa team. Gusto kong taasan ang aking lakas ng dahan-dahan bago gawin ang magagawa ko upang makatulong ng walang panganib na mamatay, ngunit sa palagay ko ay wala na yon sa bintana. Ang aking galit ay napigilan habang naalala ko ang kanyang tono na parang isang utos. Pagmamataas, iyon lang ang naramdaman ko sa kanya. Sai! Ito ang magagawa ng kapangyarihan sa iyo. Si Cohen ay kilala sa pagiging mapagmataas, ngunit siya ang pinakamalakas na mangangaso sa lungsod at maaasahan na pigilan ang dungeon break mula sa Solael's Castle. Mukhang mas mabilis pa sa inaakala ko na dadalaw ako sa isang C-rank dungeon, ngunit may isang bagay na mali siya. Ang aking kapangyarihan ay tiyak na hindi upper rank C o malapit na sabay. Sa sandaling matutunan ko ang naangkop na skill book, gamit ang aking walang katapusang mga casts, ay walang makakapigil sa akin. Isang mabangis na ekspresyon ang sumibol sa aking mukha habang ang mga lumang plano ay tinanggal at nabuo ang mga bago. Nowa. Trabaho, mangangaso. Vitality, 70. Focus. Strength, 70. Kasanayan. Kagamitan.
Sinuri ko ang lahat ng nagawa ko at hinanap kung ano ang pwedeng baguhin. Magpapatuloy ako sa pag-farm sa Frozen Wasteland bukas, pero pupunta rin ako sa isa sa mga rank D dungeons sa lungsod, ang Goblin King's Abode, ng kahit ilang beses. Natutunan ko lang ang isang C-rank defensive skill na karamihan sa mga hunters ay hindi man lang magagamit dahil sa mataas na energy requirement nito. Wala nang dapat na mga sorpresa na maaaring lumitaw para mapahamak ang aking buhay. Kasama ang rank D, Flames of Torment, dapat ay malinis ko ang 30 palapag na dungeon ng walang problema. Isa pang bagay ay ang paggamit ng aking mga kasanayan. Kung kaya ko talagang mag-cast ng walang katapusan, kailangan kong gamitin ito sa aking kalamangan ng higit pa. Ang Arcanist Sphere of Protection at Danger Sense ay aktibo pa rin. Umupo ako sa aking lumang kama pagkatapos ay pumikit, inactivate ko rin ang Safeguard at Arctic Armor. Lumipas ang ilang minuto at mas kumalma ako at napagtanto ko kung ano ang maaaring napalampas ko. Ang Frozen Wasteland ay hindi gaanong aktibong nililinis kumpara sa ibang A-rank dungeons at may kulay kahel. Ano ang mangyayari kapag ito ay nililinis ng maraming beses sa isang araw? Ang pagbabago ay magiging kapansin-pansin. Sai! Tumingin ako sa kisam ko habang napagtanto ko kung gaano ako kapuno ng mga pagkakamali. Magpapahinga ako ngayon, bukas ko sisimulan ang pagkilos ng totoo. Ang lalaking may suot na rank C, item, La ay nakaupo sa likod ng isang mamahaling sasakyan na pabalik sa kanyang mansyon. Mayroon siyang hindi magandang ekspresyon sa mukha na parang kakain lang siya ng insekto. Mayroong napakakaunting mga tao na kinasusuklaman niya sa mundong ito habang siya ay nasa itaas ng mga tao. Si Noah, ang bagong awakened hunter na binisita niya lang, ay nasa tuktok ng listahan ng mga pinakakinainisan niyang tao. Hindi ito kung siya ay malakas o mahina, ito ay ang kanyang ugali. Masyado siyang hinahamak ang mga tao gamit ang isang kaawa-awang ugali. Gusto niyang magtago at umiwas sa panganib pagkatapos mag-awaken sa isang makapangyarihang kakayahan. Nakakasuka. Dapat mong gamitin ang iyong mga talento na bigay ng Diyos upang tulungan ang iba pang mga kaawa-awang tao na mabuhay sa mundong ito ng kaunti pa. Ang malalakas ang naghahari sa mga mahina sa panahong ito, at ayaw ko ng isang mahihina sa aking lungsod.